Ayan, so karon ari kita diri subong guys sa may uh, Tacurong City, kung sa diin ang arroz caldo kita upod naton siyempre aton nga mga kahinablisan, mga pakaisahan. Halin kita guys sa may uh, Battle of Inasal. So, itlog ko din na to.
Batapik itlog mo.
Sobra, so guys, no?
Arroz caldo lang guys, kag itlog ko mantinir lang kita ka itlog. Mantinir lang. Oh. Oh. Doon natin nga lagi jungle kay naga video video kita diha. Pero tago mo gid itlog mo na.
Pag uli ta lakat magbanwa miskot to.
Ha?
Miskot tapos magbanwa.
Dota?
Uy.
Hindi.
Butangan natin siya guys sa
Ano na ta?
onion.
Atas sakyan.
Kung ako dyan, nata.
Ah, tapos siyempre
Kardi ako kamo sa
paminta.
Dadon to si Rape.
Ah, kag butangan ta nga gamay nga tuyo.
Ay, katsara mo dyan, dadan dyan,
Mm, very amazing.
Abi tirawan natin ni guys sing uh, ginapabugal ni uncle ng kanamit gid kuno kasabaw sini iya nga arroz caldo be.
Mmm, sarap.
Mm.
Kanon gid. Kanon gid.
Mm. Namit gali siya kung init pagalit no. Mm.
Do kanon gid. <laughs>
Mm. Mm.
Do kanon gid.
Bagay gid siya sa malamig ng panahon. Tining isa upod ang isa do seryoso ah.
Nagpramungol kan tao mahupas ka sa house.
Seryoso gid siya guys kay halin siya sa Cebu. So namagko kuno siya di sa may Tacurong oh. Shout out sa taga Cebu, ha? Mingaw.
Minaw Pluto.
Ah, mingaw, mingaw kuno guys sa Cebu. Paano nagmingaw ang kadako ng syudad? So guys, kung gusto nyo matilawan ning uh, ginapabugal gini uncle nga manamit nga sabaw sang ilang arroz caldo, hmm, pangitaan nyo lang diri guys ang uh, Mang Inasal.
<laughs>
Rapit lang ni sa may Mang Inasal.
Happy eating! Makaon na kita guys. Thank you boss sa additional. Bo guys, so pero ito na ubos ni aton nga kwan. Nagpa-additional dumasanda sining uh, arroz caldo ngayon. Mm. <laughs> Namit. Mm. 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 Ay, di po sa pagkanamit ito na. Mm. Paano dagindahan ni arroz caldo nga ni man?
<laughs>
Pero matingala gid sa uncle di nga naga-video-video kita ba sa sawayon ta uncle di karon.
Hindi na. Sa robot.
Kung uh, naka-experience kamo di guys, akong naka-try na kamo bisita diri guys. Sa nga pang arroz caldo, doon natingala gid sa uncle di nga video-video gid kita oh.
Pira dugang pira dua lang dek.
Mm.
Hindi, para ko. Tunga ka.
Mm.
Sige na.
Busan nyo. Mm.
Oo, busa.
Mm.
Bro.
Kaya gamay-gamay di ka pag ubos, kuya, uya kapag niya. Hmm.
Namit ba?
Di mo ner, ano, mambal mo sa arroz caldo mo na yun.
<laughs> Namit kaldo ng call na.
Atubang di oh. Gatara takilid ka mabi. Hmm. Ano ang hambal mo sa arroz caldo mo ner?
Namit terus kaldo ng call.
Tuduhan ner.
Namit terus kaldo ng call.
To, ka.
Laga kami liwat din karon sa gabi. Ay buwas sa gabi.
Ubusan ko, gani sa nakaubos ka duha kiyahong arroz caldo.
Hindi, busa ka. Ito, ganoin mo.
Shout out to kay Uncle, oh, kung naka sino ka kilala kay Uncle daw daw gano'n ano dito ah. Daw ginasnaban na ng Uncle niya.
Jo, ano pa Jo?
Ha?
Kenapa mo?
Gamay lang.
Busa.
Oh. Inyo lang nga parte.
Dia tadi dia ang tawa.
Mo Dix, ubusa. Ubusa nir puya uya ka pa.
Ang bulong kalantaw kasal <laughs> sa kaldo.
Hmm.
Uya, uya, pa si Ner. May karap pag-abot sa balay.
<clears throat> Namit gini yung arroz caldo guys.
Kabato, kano to, kagulo lagi.
Kung damuon nyo gid sini nga o ni ni nga garlic, fried garlic ini kung damuon gid pasensya gid ko kay damo-damuon ko gid nga butang ko.
Kasalo, sir. Wow. Kasalo.
<laughs>
Kasalo? Oo, oh, kabuti. fifty. Una to. Dalawa. Dalawa, Rek.
Action.
Hello mga idol, maayong gabi. Kung gusto nyo guys maghigop sa mainit nga sabaw sa arroz caldo, lakat na kamo di pangitaan sir.
Are guys.
Yan.
Cook.
Tapos shout out ka, uncle ko ba shout out?
Hindi na siguro.
Mm. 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 Oh, shout out anay di oh, basi may shout out ka pa shout out ko na to sa uncle di oh.
Okay guys. Enjoy, enjoy lang guys.
Oh. Pangalan mo ikaw?
Ah, Richard Gomez.
Taga din, oh, puta artista ka gali tol.
Wow. Taga City Tacurong.
Artista ka gali.
Hindi.
Hmm.
Kon lang. Ngalan lang, ngalan.
Oh, kaya mulag ko.
Kung mga lawa, mga arroz caldo ka mo, ari di, ito namin arroz caldo.
Oo, mga Ricardo ko mo pre. Ari di, Takol.
Baras, pansita, rajamda.
Hmm.
Ah, namit da.
<laughs> Ha?
Namit.
Yung mo.
Namit da.
Ha?
Oh, Indoro mo deh.
Oh, Areo.
Tahan mo to.
Hmm.
Tapos na doon na una ini.
Ah, kulang ko man.
Dulo.
Kulang pa dito ang baso.
Pabrin soft drink yan. Hmm. Hmm.
Ner, kulang. Kulang pa ang baso.
Ah, duwa man na imo baso.
Hmm.
Aloha, aloha, no. Caldo time.
So ayan mga idol, pauwi na kami. Pauwi na kami dong. Thank you Lord dahil nabusog kami sa arroz caldo kag itlog.